Guys, may papalaro tayo sa kanila. Sana mahanap nila. Simple na naman to guys eh. Kung, kung nakikinig lagi sila sa akin.
Taste the new
So, alam na nila, alam na. Guys, swerte sila, swerte sila pag nakita nila to ha.
Nanood naman
Pag na, ano, nahulaan nila to. Ha? Swerte sila guys, guys.
fifteen minutes lang.
Papahulaan natin sa kanila.
Price muna. Walang price.
Guys, ito lang naman sila ang huhula eh. Ha?
May New Pantene Leave-In Conditioner with Pro Vitamin and Collagen.
Pero balak kong gawin to balang araw sa iba pa.
Smooths out the chunk easily for
Pero sa ngayon, sila muna. For sample ha. For sample guys ha.
Dahil sa malasakit, mas nailapit ni Senator Bong Go ang serbisyong pangkalusugan
Uh, bonot.
Ang price.
sa
Bonot.
No, may price yan.
kababayan.
Price muna, name it.
Ah, basta. Bonot.
Panalo ang kabataan!
Dib dapat.
Bonot. <laughs> Ano, pala kayo, masisisi kayo. Masisisi kayo. <laughs> Oh, huwag na buksan, huwag na buksan. Ah.
Para kay Senator Bong Go,
Alright. Ah, buksan mo na. Ano sa'yo?
bisyo, serbisyo!
Ano sa'yo? Ano nakalagay?
Kalma, baby, kalma.
Ano nakalagay?
Abot kaya pa rin ang mga gamot ng RiteMed dahil gusto ng RiteMed na
Ano?
Ano yan?
gumaling kayo ng kayong
Ano sa'yo?
Bangus. Seven Dwarfs and Snow White.
nakapagtatrabaho. Gusto ng RiteMed na
Bangos! Oh.
Ano yan?
makibahagi ng gusto sa buhay. Para sa
<laughs>
Hindi Pasko.
pamilya,
Ay, Pasko. Wala.
bayan, bakit high quality?
Hanapin nyo. Hahanapin nyo yon. Hahanapin nyo yon. Ikaw ta, baby.
Snow White. Here.
Hanapin nyo yon.
Snow White.
Hindi yan. Hanapin nyo.
Ay rated S P G.
Hahanapin nyo kung...
At gabay ng magulang ang may masiselang tema,
Basta may lugar yan. May lugar yan.
Yun o, isda.
lengguwahe, karahasan, sekswal,
Labs, may lugar yan si, ano, si Dwarfs, Seven Dwarfs saka si Snow White.
angkop sa
Saan ba sila? Tabibe. Oh. Hahanapin mo. Ano yon? May isda ako dito na letter B ang pangalan. Letter B ang pangalan. <laughs>
Dami lang po.
Ah, letter B ang pangalan.
Ano po yan kasi na?
Ha? O, tingnan mo ano meron dyan.
Ano naman yan?
Ha?
Ano meron dyan?
Tingnan mo na meron. Ay, nako. Ay, ay, nako.
Si Buknoy yan, si Buknoy.
<laughs> Ay, ayan na.
Hati tayo ah.
Ano na yan? Bilisan mo.
Ano meron?
Ano? Ah. Tingnan mo. Tingnan, tingnan mo kung saan si Boknoy naka, ano, nakapwesto. Tingnan mo.
Aquarium.
Ha?
Aquarium.
Oh, tingnan mo. Dapat chichik nyo yun. <laughs> Chichik nyo yun. <laughs>
Hati tayo. Ako.
Ate tayo.
Magkano? Ano yan? Magkano yan?
one K.
Oh, oh ikaw.
Oh, Snow White.
Huli ho siya ng mga pulis.
Ah?
Sana hindi ho na.
Kasi nakita yan na yung ano, nakita yan na. Ito yung isa. Oh. <laughs> Ala! Ala!
Ano ba ako hindi tinulungan?
Ala! Ala! Hello!
Second Snow White.
Hello! Ala! Ala! Ay, guys, guys, naghanap sila guys.
Love, pag wala to.
Oh.
Sayang yung pera.
Naghanap sila guys. Sayang yung pera. Sayang yung pera. Ah, basta nandyan na yan. Yung clue, nandyan na yan. Nandyan na yan. Nandyan na yan ang clue. Woo! Sana makita nyo. Nandyan na yan ang clue. Nandyan, nandyan na yan, nandyan. Silipin nyo, nandyan.
Snow White, where's that?
Ah! Nandyan na yan. Nandyan na yan. Guys, hindi na makita yung ano. Yun. Sayang din yan. Pag hindi nyo nakita yan, ah, kukunin ko yan. Hello.
Wait lang yung manok, yung niluluto ko.
Hello. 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 Sa, sa ba nakitira si ano, si Seven Dwarfs, saka si Snow White?
Dapat sa akin ito na.
Saan ba?
Ayun na nga, yung loves eh.
Dali.
Bakit wala doon?
Ah, hello.
Nahihirapan mo ko. Diyan tayo.
Hanapin, hanapin nyo yan. Sayang yan.
Wag, dapat maghanap maghanap.
Kukunin ko yan. Ah.
Hanapin mo dyan muna kasi ano.
Kunin mo yan. Dapat ikaw maghanap. Ikaw nakakuha ng clue eh.
Bakit ako nga nakakuha dun sa isa eh?
Oh. Eh kasi yung aangas-angas ng isa eh. <laughs> Ala, kukunin niya, hanapin nyo yan. Guys, hindi nila mahanap guys. May flashlight naman guys. Hindi nila mahanap guys. <laughs> Ngayon lang ako nagpapagames ng ganito guys. <laughs> Woo! Ngayon lang ako nagpapagames ng ganito. May flashlight naman, bakit ayaw gamitin? Ayaw gamitin. <laughs>
Papa, wag mo kasi
Ayaw gamitin. <laughs> Ah, wala dyan si taas. Basta kung saan nakatira si Seven Dwarfs saka si Snow White.
Ah!
Ala. Guys, hindi na makita-kita. <laughs> May flashlight. May flashlight. <laughs> Ayan na. Ayan na.
Ayan! I saw it!
Ayan na.
Buti naman mahanap mo ako.
Ano? Ano na? Ayan.
Ay, nandiyan mo. five hundred tayo dyan.
Ano na?
Ano? Lugi ako.
Ah, ano, ano, nakita mo? Nakita mo?
Oo, I saw it!
Oh, grabe naman, nakita nila.
Dapat.
Ah.
Dapat five K na. Dapat akin lahat yun, love.
Oh.
Kasi ako naka ano, ako nakakita.
Oh, ah, sa kanya daw. Oh. <laughs> Ayan guys ah, ah simpleng pa ano lang talaga guys, palaro para sa kanila, para matuwa.
Dapat next Tuesday, two K na.
Para matuwa naman sila. <laughs>
Yeah.